Tatak ng ano niya?
Oh, wow. Tignan mo naman, oh.
<laughs> Saan ka na pawaw, ha?
The teenagers.
Isang magandang araw sa inyong lahat. At nagbabalik ako for another <laughs> vlog. Pasensya na medyo nawala ako ng matagal. Medyo, ano kasi ngayon, summer at dumating yung kapatid ko. So, namamasyal kami kung saan-saan. Kaya mga short reels and short videos lang yung nagagawa ko ngayon. Pero hindi ako nakakagawa ng vlog. But anyways, papunta kami ng Canadian Tire today and then magpapa-car wash. Yun lang naman yung gagawin namin sa labas today. And then pagbalik namin dito, probably magdidilig. Tsaka kung ano yung dapat gawin dito sa garden. Tsaka luto-luto. Ayun. Yun lang naman umiikot pag day off namin at ayaw namin talagang lumabas ng city. So yun, mamaya ang topic namin ay, well actually hindi alam ng husband ko pero i-interviewin ko siya while driving, ambush interview. At ang topic namin ay kung worth it pa ba mag-Canada. So see you later. Ayan, dito kami sa Canadian Tire. Maraming bumibili niyan.
Isa, ulit pa.
Patingin.
Ay, yung 4Runner?
Asphalt.
Isang malaking ganito, saka ano, saka apat na spray yata, tatlong spray.
Automotive ng Canadian Tire dito sa Country Hills, Coventry Hills area. Pero Country Hills Boulevard siya. Yan, mga pang touch up, puro pang DIY. Dito kasi, kailangan natin marunong tayong mag-DIY. Sa Pilipinas, eh, meron tayong service center. Sila gumagawa. May mga service center naman dito pero syempre kung mga touch-up lang or mga simpleng repair lang, tayo na lang, diba, para wais. Ayan ang mga price niya. Automotive paint. Ganyan ang mga price niya. Nasa 21. Yung spray lang yan. 21. Ito naman para sa steering wheel cover. Ngayon mga price niya. Mostly are 19. Pinaka-basic na price is $19. Pero may naka-sale today. Ito, 13. Kumuha kami ng isa. Ang cover ng ano, steering wheel. May mga car seat cover din sila. Naka-sale 34. Yan mga yan. Yan, ganyan.
Tapos, ito naman yung mga matting nila. Yan. May winter, may all season. May pang Chevrolet. Ang dami. Michelin. Yan ang price ng Michelin. 62 and 59. Ano pa? Pang Jeep. Yan, 62. Pressure washer, 599. 599. Itong pressure, ano yan, Champion ang tatak. Tapos ito naman mas mura. Simonese? Simonese? 179 pero meron silang mas mahal, 369. Yung pressure yata ang difference. Yan. Simonese. Ito naka-sale din. Pressure washer, Simonese. Yan, 399. Kasi nga mga ano dito, DIY. So, kung pupunta kayo dito sa Canada, matututo kayo mag-DIY. <laughs> Wala nang pa-service-service kasi babayaran nyo pa yung service. Mahal. Mahal yung ano. So, much better na bumili na lang kayo ng sarili nyo kasi you're going to use it every time, every year. Okay, ito naman. Gasoline container. Kailangan nyo din yan. Just in case mawalan kayo ng gas. Or kung kailangan nyo ng gas sa bahay, yan. Mga container. $22 ang 20 liters. Yung mas maliit yan, 11.99 lang. Ito tayo sa oil naman, oil. Yan, Prestone. Engine protection, $23. Prestone. Prestone. Hindi Preston, Prestone. <laughs> Yan. Ito, pang Honda Acura, pang Ford, pang Toyota Lexus, pang Audi, pang Beamer. Ito, all vehicles. Yan, $20. Tapos naka-sale 19. Talagang pang DIY lahat. Yung kung marunong kayo mag-change oil sa bahay, yan. Kailangan nyo niyan. Kung ilang litro, depende sa kung anong sasakyan meron kayo. Nakikita ko lang yun sa husband ko, siya ang laging nandito eh. Tapos meron din siya, no, synthetic oil.
Depende sa sasakyan ninyo kung anong gusto ninyo. Tapos ka na?
May gusto mo amoy.
Ha?
May gusto mo amoy?
Ah, ano, car freshener naman.
Oo, kasi lalagyan.
Tignan natin yung mga car freshener dito.
Kaya ako may favorite ako is ano.
O, di ba ganito yung ginagamit natin sa Pilipinas? <laughs>
Pero ako ito ginagamit ko sa California Scents eh.
Oo, dati. Oo. Matagal din yan.
Yung ginagamit ni Yuri,
Oh, may Jelly Belly. Yan yung pagkain, di ba?
yung ginagamit ni Yuri,
<laughs> Oh, this one.
eh, yan yung nilagay ko sa'yo ngayon. Pero yung ginagamit niya ganito, wala na yung black.
Black ang gusto niya. Ayun, ayun. Oh.
Ayun.
Black Velvet. $5.99. Yan ang mga price ng mga car freshener dito. Maraming klase. Meron din ito, oh.
Ano to?
Yan, oh. Febreze.
Vanilla?
$9.99. So, tatlo na.
Ano to? New car. New car amoy?
Ang dami na namin pinambilan na. Ayan, ang dami, oh. Ito, binili namin Bora Bora water. $6.79, dalawa na siya. Tingnan natin. Bakit kaya Bora Bora? Boracay? Feel? It smells like?
Hindi, Bora Bora na ano. Hindi naman Boracay lang ang Bora Bora.
Ano yung Bora Bora?
Yung Bora Bora is another island, no, in the Caribbean.
So, island feel. Magkano tayo, Daddy?
150 something. 158 yata.
158. 158. Ito yung sa Canadian Tire sa Country Hills Boulevard.
So, unahin ko na itong mga
Yan. Yan yung binili namin, $158.
sama kotse
Litter box, syempre, meron kami mga pusa.
at kasama sa mga boss namin na mabalahibo,
<laughs>
mga among mabalahibo,
Para hindi magkalat.
pero hindi Arabo.
<laughs> Try na namin yung aming binili na ano,
What's your smell?
Febreze.
Do you smell like the Philippines?
Bora Bora.
Or hindi ba by Bora Bora?
Ay, hindi pa yun.
Bora Bora is different, right?
Yeah, Bora Bora yan oh.
Oh, pero not Boracay of Philippines. This is Bora Bora of yun. That activates it, I think.
Naku, sana mabango, hindi nakakahilo.
Oh, maamoy.
Mami ba? Na-try na rin namin yung almonds na binili namin. Naka-sale, 50%. $3, salted ito.
Eh, mabango.
Okay, effective. Maganda. Mabango pala.
Mabango siya.
Tikman mo yung ating almond.
Mabango siya.
Sobrang init today.
Ilang upuan lang yan. Ano siya?
Ang yan ba is outside, Daddy? 33?
Yep.
33? Temperature sa labas is 33.
Okay.
Yan ang sitwasyon dito ngayon sa Calgary. Sobrang init. Pero we can't complain. May heat warning pala kami kaya pala.
Pero sa ano, ang pinapakita nila 28 lang.
28 feels like 30.
Feels like 30.
We can't complain kasi lagi namang mainit, ay malamig sa Calgary.
Pero we still have heat warning, so. Ano, ito mong parada.
Ay my goodness! Tingnan niyo yung parada nito, oh.
Yan, magaling mag-parking.
Napakagaling.
Yung mga lahi na yan.
Grabe. Hindi na namin sasabihin kung anong lahi.
Kung anong lahi. <laughs>
Pero, yeah.
But, you know, it's fast here.
Nakaka-frustrate minsan. Kaya nakakatakot mag-park.
Yeah. Kaya madaming tama yung mga sasakyan eh. Dahil sa mga driver na ganyan eh.
Yeah. Yeah. Tapos sa tabi nito, napakita ko sa inyo meron ditong ano.
<laughs>
Asan na yun? Ay, nawala na.
Which one?
Yung marijuana.
Ayun oh.
Ay, nadaanan pala natin. Which one?
Buds. Yung second.
Ay, ba? Kasi value buds lang nakalagay.
Value Buds.
Hindi ko alam yun na pala yun yung bilihan ng marijuana.
<laughs> Legal.
Kasi nga legal dito sa Calgary.
Canada.
Ay, sa Canada, yeah.
<laughs>
Yan ang magiging next na school ni Jared. That's Notre Dame. Notre Dame? Notre Dame, Daddy.
Well, depends on who's pronouncing. Pwedeng Notre Dame, pwedeng Notre Dame.
<laughs> Notre Dame. Papunta kami ng car wash ngayon. So, galing kami ng Canadian Tire car wash naman. So, mga ilang minuto lang na drive yun. Like, automatic car wash. So, Daddy, habang nagda-drive ka, interviewin muna kita.
Hmm?
Ambush interview, <laughs> tawag dyan.
Hmm?
Worth it pa ba na pumunta sa Canada? Yan ang mga nakikita kong mga tanong ngayon eh.
Oh, sabi nila, kasi ang daming ano eh, ang daming opinion ng tao. Kanya-kanyang opinion. But then again, Madami ring clickbait na just so that they can get viewers, they will say anything that will catch viewers. Personally, it's still worth it. Very worth it actually.
Yeah. Same here.
Bakit kamo? They keep saying na yung mga vloggers na nagsasabi na sabi nila libre, hindi naman libre ang school. Sabi nila libre, hindi naman libre ang hospitals. All lies. You need to hear it from people who actually have lived here for a certain number of years and at the same time who have gone through the process of starting from the bottom, working their way up. Ang dami tayong kababayan dito. Nag-umpisa sa ilalim, nagtiyaga, naghirap, hanggang sa umangat. Madami rin tayong kababayan nagpunta rito, ilang buwan pa lang, puros reklamo na. So, kayo humusga. Sinong pakikinggan ninyo? At ano yung mga rason behind them, right? Going back dun sa is it worth it? Yes. If you are basing or comparing it to our lives in the Philippines, wala tayong assurance sa employment kung employee ka. Wala ka ring insurance coverage. So, pag nagkasakit ka at wala kang cash, hindi ka makakapagpa-hospital.
May PhilHealth naman tayo.
Yes.
In fairness, yeah.
But then again, up to what coverage at saka sino lang ang may PhilHealth, those who can actually afford or has work or coverage, di ba?
Yeah.
So again, may bayad pa rin kung sakali. May government ano tayo, may government hospitals tayo, pero alam niyo naman ang sistema sa atin, government hospitals, overcrowded.
But I will just correct you, Daddy, ha, kasi may health insurance din tayo, medical insurance din tayo.
Oo, meron.
Pag employed ka, katulad ni Michelle, di ba? Employed siya.
Depende nga sa ano eh, sa sitwasyon.
Yeah.
Kung ano yung kung may pinapasukan ka magandang kumpanya that offers coverage, you have coverage. But what I'm referring to is the government subsidy or the government support.
Yeah.
Compared to the Philippines, dito, it doesn't matter what the operation is, whatever surgery it is, they will cover it. Hindi kamukha sa Pilipinas, hindi kamukha sa Pilipinas, pagka may surgery ka, ang tagal ng proseso, ang tagal ng kung ano-ano, minsan hindi ka pa makapasok ng ospital.
The whole thing. Although taxpayer naman tayo, no?
Now, sinasabi ng ibang kababayan na madaming reklamo na sinasabing hindi totoong libre, libre. Ilang procedure ang ginawa kay Mrs. na kung sa Pilipinas ginawa, eh daan libo, baka mga milyon, milyon ang ubusin namin.
Milyon pa.
Hindi libre, Ang parking.
<laughs>
Kasi parking ang binayaran ko eh. So, yes, di libre ang parking. But entire procedure, not a single cent. Hindi kami naglabas.
Eh, yung waiting period, Daddy?
The waiting period depende sa lala ng sakit mo. Kasi depende naman yan eh, kung meron kang appendix at pumutok, natural, isisingit ka nila kaagad.
Appendicitis,
Na appendicitis. Kasi dito, they try to be preventative as much as possible. So kung kayang non-invasive, not ano, hindi ka nila operahin.
Oh, like for example, yung colonoscopy.
Oh, colonoscopy. Magkano sa Pilipinas sa isang procedure? Sandali lang ako, ini-schedule nila. Oo, maghihintay ka. Hindi naman ganun katagal kung hindi ka mamalala.
Yeah, ang bilis nga nung ano eh, nung sa'yo eh.
At saka, again, magkano babayaran mo yung procedure na yun? Yung colonoscopy na lang na yan. Magkano babayaran mo sa Pilipinas? Samantalang dito, libre.
Ang haba ng pila oh, sa manual.
Manual washing yan. Kasi, tag-init.
Manual. Gusto nila manual. Kami, okay na kami dito kasi maliit lang
Eh, hindi na, magta-touchless na kami.
But anyways, okay, so going back. Yun nga, depende. Like for example, yung sinasabi niya na colonoscopy, kung ano lang, diagnostic lang, okay lang maghintay ng konting ano, pero pagka alam ng doktor na kailangan na immediate, isisingit ka nila, Pa-prioritize ka nila.
Depende. Sisingit ka at ipaprioritize ka nila. Kaya yung mga kababayan natin na naririnig ninyo nagrereklamo, alamin niyo muna kung anong sitwasyon. Madami rin kasi sa atin mga kababayan na kung galing sa Pilipinas na meron dating posisyon at hindi nakaranas na magpakambaba o magpakailalim na mag-umpisa sa ilalim, gusto ka agad ay mataas o gitna ka agad, hindi pwede yun. Wag niyo kalimutan, nasa ibang bansa kayo. Bagong salta ka rito, kumbaga para ka lang bagong graduate pagdating mo rito. Sa Pilipinas, oo, maganda na siguro ang posisyon mo nung umalis ka. Pero nung umalis ka ba, gaano katagal bago mo narating yung posisyon na yon? Ganon din dito, di ba? I mean, I came from a family of businessmen, business persons. We engage in business. I know how it goes kasi nasa negosyo kaya lang yung pamilya ko. So, eka nga, masasabi mo namang maganda naman yung buhay namin. I'm the employer, not the employee. So, for me to come here, it was a big adjustment, but I knew there was some sort of adjustment na you need to make, right? Or else you will not survive here.
Ayun.
I think any country that you go to, kung bago ka, you need to start from the bottom. You don't have the same privilege as you have back in the Philippines. Kung ikaw naman eh dumating dito as a worker, I think it's a given. Alam mo na magtatrabaho ka dahil may trabaho ka na pagdating mo rito. Sinasabi nila mahirap ang trabaho, Nagtiyaga ka ba maghanap? Ano bang papel mo nung dumating ka rito? Tourist ka ba? Or working permit ka ba? Kasi kung working permit ka, ang daming tatanggap sa iyo eh. Pero kung tourist ka, hindi ka nila tatanggapin. Kasi
Mahirap, mahirap. Mahirap ang Mm.
mahirap eh, hindi ka basta ano eh. Bayaran natin to.
Sige. Ano pa yung mga pribilehiyo natin dito, Daddy?
Yung minention ko earlier about school. Sabi ng iba, hindi daw libre. Okay, let's clarify that. Ang tuition mula sa umpisa ng bata, from elementary to junior high to senior high, libre lahat yan.
High school.
Ang tuition.
Okay, magkano ang tuition ni Yuri nung umalis tayo doon?
Nung umalis kami, well, okay, in 2010, 2011, 2011, 2010, last payment na, last enrollment.
Grade 3 siya, grade 3. 11. Mm.
I think it was what?
40, 40, 40 plus, yeah.
50,000, almost 40 plus, yeah. 50, let's just say 50,000 ang tuition ni Yuri nung umalis tayo ng Pilipinas.
Oo.
So, ngayon, hindi ko alam. Baka nasa 100,000 na syempre.
I know. Mm.
So, imagine that. Yung bunso namin he only turned 2 years old when we got here. So, from the start, he started schooling. From the start na pumasok siya. Wala kaming binayaran na tuition fee. Sinasabi nila meron daw bayad. Walang bayad ng tuition. But there are miscellaneous items that you need to pay for. And that would probably cost you about $100.
100 to 200. Yeah.
$100 a year. Ngayon, kung gusto niyo i-enroll, isama yung anak ninyo sa mga special activities, of course, that's an additional charge because ang nililibre ng gobyerno is yung education mo.
That's the whole school year.
If it's a special club or activity, that's totally different, right?
Papasok na kami. Yeah.
So, $100 a year for, say, miscellaneous, right?
Yeah.
What's that in pesos right now? And even before, that's way cheaper. Di ba? So ano inirereklamo mo na may bayad ka na 100?
4,000, sabihin mo na.
O may bayad, $100. So, anong masama dun sa $100 kung ikaw ay nakakalibre ng magkano? Sabihin na natin $40,000, 40,000 pesos before is equivalent to what? $1,000.
Oo.
Example. Eh, what's $100 for the extra activities of your children or your child? Huh?
Mm.
Like our son, he's in band. So yung mga instruments niya, that's part of the tuition, that's extracurricular. So we pay for the rental of his musical instrument. Yun yung sinasabi na may bayad.
Mm.
Hindi yung tuition fee.
Okay.
Right?
Tapos na tayo sa health, tapos na tayo sa school. Bakit daw ang taas ng tax?
Eh, again, it depende kasi kung saan mo tinitignan eh. Kung galing ka ng ating bansa, sanay ka sa binabayaran ng tax mo base sa sahod mo. Tapos, kung ano rin yung natatanggap mo. So, it's all connected. Bakit mas mataas ang tax dito? Libre nga ang ospital mo. Libre nga ang eskwelahan ng anak mo. So, doon pa lang may benepisyo ka na. Doon na pupunta yung tax mo. Sa Pilipinas, kahit na anong bayaran mong tax, hindi mo makikita basta-basta dahil ang infrastruktura natin laging napapabayaan. Dito, wala kang makikitang karsadang sira. Kung meron man silang gagawin, hindi ka aabutin ng 10 taon bago matapos.
<laughs> Minsan, overnight may natatapos nga eh.
Dito, nagre-repave sila ng karsada. Siguro 3 days. Kasama na yung kayod, kasama na yung latag, kasama na yung linya. Ilang araw tapos.
O, kumusta naman ang traffic dito, Daddy?
Ayun. Kung sa Pilipinas, mapapaaway ka dito, pagka dinidikitan ka dito, ang layo. Sa Pilipinas, buksan yung pinto mo, maabot mo yung katabi mo. Dito, siguro ilang di pa bago maabot yung sasakyan.
<laughs>
At saka syempre, disiplinadong tao rito dahil mas maano sila eh, mas sanay sila sa mga patakaran na sinusunod eh.
Yeah.
Imagine mo naman yung change lanes lang eh, napakahigpit nila. Yung mga loko-loko rin na driver, hindi naman nawawala yan kahit saan. Yun nga lang, mas lumalamang pa rin ng mga taong sumusunod sa batas kaysa sa pasaway sa atin.
Okay. Maingay to. Stop ko muna. Sample ng DIY.
So here, car wash ka automatic, you do it on your own, everything.
Tignan mo nga kung anong tatak ng ano niya.
Oh, wow. Tignan mo naman, oh.
<laughs> Saan ka napawaw, ha?
The teenagers are driving cool cars.
<laughs> Ano yung sasakyan niya, love?
Oh, shoot.
What is it?
Yung gusto ko pala yun. Audi R8.
Ah, Audi R8 pero DIY ang ano.
Pero siya nagpupunas.
Siya ang nagpupunas.
Sa Pilipinas, ipapark ka lang tapos may tiga-punas ka na.
Wala di. Yeah. Yan, yan. Yan ang buhay dito.
<laughs>
Independent ka. Tsaka, ayan o, this is, actually, hindi to highway eh. Inner roads na to.
No.
Pero makikita ninyo, ayan o, ang luwag ng daan. It's a Saturday today. Wala kang masyadong makikita.
Industrial zone naman sila.
Ito ang, dyan na pupunta ang tax. Magagandang daan.
Yan, maluwag na daan, very convenient. Pagka, yeah, ako nga, parang hindi na ako makakapag-drive sa Pilipinas eh.
Maintenance niya.
Dito, ganito <laughs> ang senaryo. Maluwag ang daan, madaling mag-drive, at saka mostly sumusunod sa ano, sa batas, sa mga batas sa daan. Yan. So yun, narinig ninyo ang opinion ng asawa ko tungkol sa question namin for today, which is, worth it pa ba mag-Canada? We have the same opinion. Kanya-kanya naman tayo ng opinion, di ba? Pero ang masasabi lang namin ay kami ay medyo matagal na dito at ang mga kasagutan namin dyan ay base sa experiences na namin dito sa Canada. Marami kaming pinagdaanan, ups and downs, and yeah, pero nakasurvive kami and we're doing good. And siguro kailangan ko lang din idagdag pala, no? Doon sa sinabi niyang magbabayad ka ng 1 to 200 for school sa elementary until senior high, which is true, but parang libre rin. Alam niyo kung bakit? Kasi meron silang tinatawag dito na child tax benefit. And yun ay benepisyo ng mga bata simula nang sila ay ipanganak hanggang before they turn 18 years old. So, depende yon sa, ang computation nila is dependent on your income. And base sa experience namin, dumating kami in 2011, syempre, nag-umpisa kami mag-work pero maliit pa lang yung sweldo namin combined. So, tumatanggap kami, parang pinakamalaki yata is 600 eh, for each of them. And yung dalawang bata nung kasama namin, kasabay namin dumating dito, pareho silang tumatanggap ng ganon. And then, every year, bumababa kasi tumataas din yung income namin. And ngayon, sobrang taas, <laughs> siyempre, hindi man sobra, mataas na talaga yung income namin. So, ang nakakatanggap na lang ay yung bunso namin kasi 15 years old, pero minimal lang talaga compared doon sa una naming natanggap. And yeah, kasi siya na lang yung below 18 years old.
So kung susumahin mo, parang wala ka rin naman talagang binabayad sa school dahil binibigyan ka rin ng government ng minimal amount na lang as of today. Pero dagdag pa rin yun, 'di ba, sa income naming mag-asawa. And nakakatulong yun sa miscellaneous na expenses ng mga bata. So yun lang, natapos ang ating discussion about that topic and sana irespeto na lang natin yung sarili nating, kanya-kanya nating opinion. Alam ko meron din kayong ibang opinion, pero ito ang sa amin. At sana ay nagustuhan niyo yung vlog ko for today, and I'll see you again in my next one. Bye!